Naghahanap nga kami ni Geraldine ng turon at dito rin nga kami napunta sa may bilihan ng mga kakanin or meriendahan dito sa may loob nga rin ng Katarungan.
So iba't
Iba't ibang klase nga ng stall ng pagkain nga yung mga nakatayo nga dito.
Ngayon
Ngayon lang nga din ako nakapunta nga dito.
iba't
Ibang klase nga rin ng mga pagkain yung itinitinda nga nila. Merong mga burger, mga tinutusok na pagkain katulad nga ng mga fishball, squid ball at saka yung kwek-kwek.
yung
Yung mga nakakakain nga lang nga dito, yung dito nga lang nga sa looban ng Katarungan.
so yung
Dati nga sana gusto rin pumwesto dito ni Carlos na magtinda nga ng pares.
dati
Nga lang parang kasing bibigyan kami ng pwesto nga ng stall, eh pagka ganun, hindi na nga namin magagamit yung gusto ni Carlos noon pagkagabi na or mga alas 6 na lalabas nga siya dito sa may Katarungan.
yun cart.
Doon naman siya sa may Bilibid magtitinda. Hindi na rin kami nakapwesto.
Kaya hindi
Nakakita nga si Geraldine nga ng turon dito at sinamahan pa nga niya ng lumpiang toge.
parang ang
Cravings talaga namin ngayon ay lumpia wrapper.
Isa. Pala kumuha ko ng ano, suka na iba. Mamaya pagtapos mo na lang.
Sarap.
Tan, hingi ka kuha ka stick.
Ang sarap. Ayan.
Pa!
Di maanghang.
Ma, huwag na ako magpaalam. Hmm? Huwag na ako magpaalam.
Maanghang. Kinaya. Kinaya ni Tantan.
Hmm? Tap ng ano mo.
Ate kami ni Mama niyan. Kanya ma?
Sarap. Ito, ang sarap na ito. Ang anghang. Talia, dito pwede sa'yo, maanghang.
Oo nga.
Pasensya ka na.
Ayan lang. Yun. Yun.
Tingnan ko be. Tingnan ko tan.
Cravings ng mga ano, lumpia wrapper. <laughs>
Kaya nga. <laughs>
Turon at saka lumpiang Shanghai. Ano ba yan?
Naiwan ko susi doon.
Sa turon na tayo. Ang init.
Tok pa to.
Oo, init nga eh.
Hipan mo dali. <laughs>
<laughs>
Ang kulit to. Isa pa, hipan pa. Mamaya talsik mo ng laway ha.
Kaya nga.
<laughs>
<laughs> Talia.
Sarap.
Anya.
Benta yun.
Balat lang ang kinakain.
Hmm.
Mama.
Balat. Et balat.
Ba yan? Pinilian mo lang.
Et balat. Et balat.
Humog sila. 20 no?
Et balat. Et balat.
Nakakatuwa nga kami kumain nga ng turon kasi inuna talaga namin yung balat.
Ang nangyari,
Bandang huli, puro saging na nga lang nga yung natira.
pero
Kinain din naman namin. Nakulangan nga kami dun sa lumpiang toge kaya pinabili ko nga si Geraldine. Sobrang sarap kasi din ang sausawan nga nila.
sobrang
Yung binili nga namin, iuuwi na lang din namin.
yung
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!